We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
Hello, hello everyone.
Kamusta po?
Welcome back sa ating program, We Can Duet at We Can Trio. A quartet na ngayon.
We truly can.
<laughs> Quartet na ngayon ating program.
<laughs>
Alam mo, um, Kuya Dave, we're so blessed with this couple. And, and, and I'm glad na nakilala ko sila and we are brothers and sisters in the Lord.
Totoo, totoo yan.
At ito po yung uh, couple na ito na talagang ipinagmamalaki ko. I always talk about the ministry and how it started. And uh, ngayon, malalaman na natin yung mga testimonial na mismo. Nagsasalita na talaga sila kung paano sila na-bless at um, naging uh, anak na sila ng ng Diyos dito sa ating program. So let's welcome back sa ating program. Makikita nyo ang magandang couple, Kuya Henry at Ate Lorna. Yay!
Hello.
Magandang gabi po, magandang
Hello
Hello.
hapon sa inyo.
again.
Kamusta po?
Yes. <laughs> Yung mga Bisaya na sila.
Buti. Thank you again for Bisayang Dako.
So,
Bisdak.
oo.
<laughs>
Ining, uh, oh, itong mga tagapakinig natin sa D X K I ay tuwan-tuwa. Naku, mayroon kaming kasimanwa dyan pala sa program na
Ay, mga, mga kaigsuon sa D X K I.
Yes, yes.
Mga kaigsuon ko,
Uy.
Oo.
ligugman man namin kamo, Tagalog man ko.
Sa Oo.
<laughs>
Kumusta, kumusta ang ta mo diha tanan diha sa Bisaya?
Oh.
Mindanao.
Mindanao.
<laughs> Wow.
Pastor Henry, Ate Lorna, your ministry is very, very special. It's very um, uh, creative, very connecting, and very Christ-centered.
Yes.
Napakaganda na inyong ministry para po sa mga sumasama sa atin ngayon. Kung hindi niyo po narinig noong nakaraang uh, na Sabado, ay ating sinimulan ng pagpapanayam kila Pastor Henry.
Mm-mm. Mm-mm.
At ito po ang, ang ating palatuntunan. Kagalakan ko po na ma- masabit dito. We Can Duet, ang ating Maru.
Yeah, hindi. <laughs> Mm-hmm.
At napapakinggan niyo po ito sa F E B C Radio T V, sa Facebook at sa YouTube channel ng seven oh two D Z A S, F E B C Radio T V, at gayon din sa channel one eighty-five. Madaling tandaan, one eighty-five sa G C T V.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
At naririnig niyo po kami at napapanood dito po sa mga channel na nabanggit pag uh, Sabado uh, ng gabi at sa D X K I ten sixty-two sa uh, Koronadal, South Cotabato every Wednesday ng five thirty p m.
Mm-mm. Mm-mm.
At uh, mga kaigsuon, lalo na sa mga tiga Marbel at Koronadal, Cotabato, ang kakapanayamin natin ay kaigsuon, Pastor Henry at Ate Lorna with a special
Yes, yes. Mm-mm.
Hello.
ministry, specialized ministry.
<laughs>
Yes, yes, yes. At actually, they are all from Cebu, right?
Yes.
Yes.
You're both from Cebu.
Yes, we are. Yes, we are.
Mm, I won't.
Oh, from my parents, my parents, my mom is from Ozamiz City, Mindanao.
Wow, I see.
Ah, I see.
Oo.
Ayan.
Ikaw, Lords, talaga sa Cebu, ano?
Yeah, Cebu, sa Liloan, Cebu.
Cebu City. Mm.
Oo.
Wow. Mm.
Mga tiga-Sugbo, kamusta man kayo?
Oo.
Ang aking mga uh, daughter-in-law ay tiga-Sugbo.
Ay,
Cebuana naman.
Oh,
oo.
Si, si Lizette.
Yes.
oh, okey.
Talagang uh, nabahi, uh, nabahiran ka rin ng Ilonggo, ha, ng mga Cebuano.
Ay, kaya makarangalan para sa amin yon na kami ay uh, makonekta.
<laughs>
At, uh,
Kasi, uh, yes. Kasi hindi kompleto ang Pilipinas kung walang Visayas.
aba, siyempre.
Oo, syempre.
<laughs> Si Ate Maro, Bi Visayas 'yan si Ate Maro.
<laughs> Sayang Bisaya, pero walang visa.
<laughs>
<laughs>
Salamat sa Panginoon sa uh, mga kababayan, Luzon, Visayas, Mindanao, at kahit saan tayo nanggaling sa uh, bansang Pilipinas.
Correct. Mm-mm.
Salamat na tayo nagkakasama-sama sa ganitong pagkakataon.
Mm-hmm.
Pastor Henry at Ate Lorna, nakakatuwa ang inyong ginagawa at pagpapala kami sa ginagawa ng uh, Panginoon sa pamamagitan ninyo.
Oo, at um, ano, it will continue on. I hope na uh, your tribe will increase, you know, more, more of uh, Kuya Henry and Ate Lorna will be in the making, because uh, sometimes we are not in the picture anymore, and here comes another, you know, just multiply yourself sa, sa gawain ito. Napaka-unique, one of a kind, and I'm so glad na na-feature natin dito sa ating program. Ganun din, gusto ko rin magpasalamat sa ating mga tagapakinig, taga-subaybay ng ating programa, sa inyong mga short notes sa amin. You are an inspiration to us as we go on, as we continue to, the, to do the, the program, We Can Do It dito po sa seven oh two D Z A S. At ngayon naman ay pinabalik natin sila dahil gusto natin madinig mismo ang mga testimonies ng mga crew members na nakakilala sa Panginoon. Ano ba ang nagawa ng uh, ministry na ni Kuya Henry at ni, ni Ate Lorna sa, sa kanilang buhay? So um, siguro um, i- maipapakita namin ang, ang isang isang picture dyan, and then and you can see how how the ministry grows. So um, siguro you, if you can share one one letter or one testimony, Pastor?
Yeah, yeah, okay.
Yeah.
Uh, so uh, uh, this uh, from uh, uh, Neil uh, from uh, is- uh, Disney Wonder Cruise Ship uh, Stage Entertainment uh, Technician from Iloilo.
Uh-oh.
Uh, sabi niya, uh, Kuya Henry, thank you very much sa inyo ni Ate Lorna sa pag-prepare ng advanced Christmas lunch.
Mm-hmm.
and gifts para sa mga trupa. Uh, kahit papaano na feel din namin ang spirit of Christmas through your generosity and prayers ni Ate Lorna. Regards to the family and God bless.
Wow.
Wow. Ito ang isang uh, testimony kasi Christmas is very, very important talaga, especially mga Pilipino. Ay, ber na ngayon, di ba? So, everybody talks about December, Merry Christmas. Biro mo, Pasko na talaga sa sa Pilipinas, and uh, that's a
Pasko na.
Mm.
very unique sa ato sa aton sa ating <laughs> sa ating uh, bansa, no?
<laughs> Lalo na, Ate Maru, sa mga naglalakbay.
Mm.
Maaring kayo nasa Pilipinas, kasama niyo mga pamilya ninyo, hindi niyo masyado nadadama. Pero yung mga naglalakbay, mga nasa cruise ship, mga nagtatrabaho doon, malungkot ang buhay nila eh.
Correct, oo. Mm, mm.
Kaya pagdating sa mga pier tulad na San Diego, sinasapo naman sila ni Pastor Henry at ni Ate Lorna sa kanilang very specialized ministry na wini-welcome sa uh, San Diego, pinapasyal kung saan dapat pumunta, yung kanilang mga temporal needs na a-address ni Ate Lorna at ni Pastor Henry, na sa pamamagitan nun, yung kanilang relational ministry at nakakakonekta sila, nadadala nila ang uh, mensahe at pag-ibig ng Panginoon at tumatalab ang kanilang mensahe ngayon dahil nakikita eh.
Yes. Yeah. Mhm. Correct, correct. Mm. Mm. Yes. Oo. So malama, maraming salamat, Neil. And Ilonggo, Ilonggo man ni Ilo man ni gali oh.
Ilonggo man yan. Oh.
Abaw. Ah. So so yan ang Christmas.
Yeah.
Um, Ate Lawrence, ikaw naman, uh, can you share another testimony there? Mm-mm.
So, ito galing kay uh, Gerard, a deck attendant uh, from General Santos. So, ito yung sinabi niya na no, Kuya, no words can express how thankful we are for having both of you, ni Ate Lorna, to celebrate uh, this Christmas in your very humble and beautiful house, encouraging us, praying for us, and sharing the love of God all the time.
Hmm? General Santos.
Sinusundo niyo kami at sobra na binubus-, binusog niyo po kami at napasaya, may baon pa. May the God, may God bless you always, and Merry Christmas and Happy New Year.
Wow.
So ito yung, uh, naging impact, malaking impact sa kanila yung nag-host kami ng Christmas fellowship sa bahay last Christmas.
Oh,
Yeah.
grabe, no? This is just, sa atin, it's ano, um, it's very common that we we always have food, especially Christmas time at may mga bisita tayo. Pero sa kanila, na away from their family and another family trying to, you know, um, invite them and just let them eat whatever they can, and then the fellowship. Wow, wow, what a blessing.
Yeah. We, we, yeah, we, if I may say, um, hindi namin akalain na maging yung pag pumupunta sila sa bahay when we, not only during Christmas, sometimes they come, Ah, kasi gusto lang nila dito sa bahay kasi nga ah, yung kanilang ano, kanilang tinitirhan sa ano, napakaliit, alam niyo naman yung ano nila, room.
Kung sa barko.
Sabi.
Oo, on top of each other, ang liit.
Mahirap na, maliit lang.
So pag lumabas sila, talagang parang malaking bagay sa kanila, especially pag pumunta sila sa bahay kasi they can use our wifi. At sika, eh, kanya-kanya silang pwesto sa
Mm.
Pwesto.
sulok, nakipag-usap sa pamilya nila,
Oo naman.
Wow.
tumatawag and they get like, oh, ano, ay pakilala ko kayo kay Ate Lorna, kay Kuya, ito yung nag, ano sa amin, nag-asikaso. So nami-meet namin yung family, mga anak nila. And we, you know, we, para sa atin, parang wala yun. Pero sa kanila, ang laking bagay pala yun. And there
Mm.
So, yeah.
was one guy, a young married uh, guy, who told me na, ate, in my how many years of uh, sa, sa ship, ngayon lang ako nakaapak ng bahay na sa port namin.
Wow.
Ngayon lang kasi nagba-barbecue kami dito eh. Ah, sila yung nagba-barbecue.
Mm-hmm.
Sabi sabi, basta feel, ano, feel at home kung anong gusto ninyong gawin. So parang nagiging ano sa kanila yon na ngayon lang na in my twelve, fifteen years, ngayon lang ako nakaapak ng bahay sa na lumabas kami ng barko. And you know, and again, parang or, wala lang sa atin, pero sa kanila pala ang laking bagay. Laking encouragement sa kanila.
Yes.
You know, uh, you never ano uh, underestimate what you do as long as you do it for
Mm-hmm.
That is
Correct.
the Lord.
true.
Na, na uh,
Marami ang nakasakay sa cruise, ano? Sa mga kababayan natin na nanonood, kung kayo nakasakay na sa cruise, ano po? Magaganda, maganda yung accommodation mo doon. Pero yung mga nagtatrabaho sa cruise at marami mga Pilipino, hindi ganoon ang kanilang accommodation.
correct, correct, yeah, yeah.
Nandun sila sa lower deck ng barko, tabi-tabi sila roon, meron lang sila
Mm.
Mainit.
mess hall
Mm-hmm.
Yeah.
para sila makakain.
Hmm.
Malungkot ang buhay nila kung tutuusin.
Mm-hmm.
Kaya alam mo, karamihan sa kanila, Ate Lorna, Pastor Henry, nagugumon sa sugal. Sila sila mismo
Hmm.
Oh, yeah, yeah,
Oh.
sila nagkakaaway.
yeah.
Mara, mata, mataas ang tensyon nila ron.
Correct.
Pero paglabas nila ng barko, dapat sila lumabas, pagdaong nila halimbawa sa San Diego, sasalubungin sila ni Pastor Henry, ni Ate Lorna, at nabibigyan sila ng ibang klaseng tratamiento, napakalaking bagay.
Yeah.
Mm, yeah.
Yes. And, and
Dag dagdag ko lang dagdag ko lang Pastor Dave, na-mention mo kasi yung sa ano, yung sa barko, marami silang pwedeng, you know, yung mga mga online online. So, ah, so may nakilala, so isa sa mga nakilala namin doon ay, ah, taga La Union sa San Fernando.
Oh.
And so yung ano, yung, ah, so yung isang kasamahan nila bumulong sa akin, sabi, "Kuya, pakipag-pray mo si ano, si, ah,
Uh-huh.
Hmm.
si si Fredo." Sabi ko, "Bakit?" Um, kasi ano na medyo medyo nalulong sa online, online, online nag ano. So tapos uh, yung uh, nung kumain kami, ah, sa restaurant, ah, lagi kong ano na bago kumain, mag-pray muna tayo kahit maraming tao diyan na padaan-daan.
Mm-hmm.
Tapos nung pagkatapos namin ano, yung babalik na kami sa barko, eh uh, ito si Frido, eh uh, ano, yung uh, bigla kong hinila sa sulok, sabi niya, "Kuya," sabi niya, "parang pinadala talaga kayo ng Panginoon." Sabi ko, "Bakit?" Kasi sabi niya, actually, ano, Kristiyano ako pero matagal na ako, huminto na ako sa lahat ng gawain. Kahit pati panalangin. Naalala ko kanina bago tayo kumain na.
Mm-hmm.
Na, napasalamat ka.
Wow. Yeah.
Sabi niya, siguro kailangan ko nang bumalik sa Panginoon.
Mm. Oh.
Tapos, uh, tapos after yung ano, after after mga yung pagbalik nila uli, eh uh, ano, yung uh, yung yung kaibigan niya, kasamahan niya sa facility department, bumulong sa akin, sabi, "Kuya, ano, yung huminto huminto na si Frido sa ano, sa online. Yung uh, yung ano, yung uh, yung gaming gano'n."
Mm.
Tapos uh, nung nagbakasyon si Frido sa ano, sa La Union, uh, nag-message siya sa akin na, "Kuya, balik na uli ako sa church. Ito, nag-attend ako ng worship service."
Praise the Lord.
Oh, wow. Wow. So, um, God works in wonders, no?
Indeed.
Uh, hindi, talagang hindi mo, just a very simple prayer. That's an act of just praying to God, talking to God. It can be a, para siyang awakening. He was, his spirit was awakened by, by the Lord, and he's going back to the Lord. Wow.
Totoo yun.
Mm.
Pastor Henry at Lorna, only eternity will reveal kung ano ang nagawa ng inyong ministry at buhay. Buhay ninyo, ministry ninyo, sa mga taong ito. Tandaan ninyo, sa bawat tinutulungan ninyo, hindi lang yung si Fredo, hindi lang si, uh, uh, si, si uh, General Santos, may pamilya yan, may kilala yan.
Mm-mm. Yes.
So, yung ginagawa niyo sa isang tao, nakakarating at nabibiyayaan yung kanilang mga pamilya at yung kanilang mga kasama sa kabina. Napakaganda ng ministry ninyo.
Correct, correct.
Napakaganda.
Oo. It doesn't stop sa mga crew na na-meet mo, but it is being extended sa family. Pag, kasi pag uwi nila, ikukwento nila yun, ano nangyari sa kanila.
Hmm.
And er, syempre, ang, ang mga pamilya, oh talaga, mayroon ba yung ganun?
Mm, mm.
Sige nga, subukan nga natin, magpunta tayo sa, sa ano, sa isang uh, simbahan na makakil-, ma, ma, ma-experience natin na na-experience mo, Papa, Daddy, o you know.
Hmm. Hmm.
Wow, um, you just meet, ano, parang that was the need of the hour, no?
Hmm.
Having a Christmas party na napakalaki ng impact sa kanilang mga buhay because that was their need at that very hour.
Hmm. Mhm. Hmm. Hmm.
Well, there is another one, Kuya Henry.
Okay.
Nako, napaka, we're just praising God here.
Yeah.
<laughs>
So this one is from uh, si Ronnie, uh, Dick, yeah, Dick Attendant from Pangasinan.
Ronnie.
Uh, sabi niya, "Kuya Henry, maraming salamat po sa inyo ni Ate Lorna sa prayer at encouragement niyo po sa amin.
Mm-hmm.
Uh, na huwag makalimot sa Diyos at laging magpasalamat sa Kanya. Salamat din po sa prayer ninyo sa amin ni Janelle to have a baby. Kasi ito, yung ano, yung, uh, so kada prayer namin, eh, uh, minsan bumulong siya sa akin, sabi, uh, Kuya, pwede bang uh, humingi ng prayer request? Sabi ko, oo naman. Sabi niya, pwede bang isama niyo kami ni ate kasi gusto na namin magka-baby, gano'n, ni Janelle.
<laughs>
So,
Oh.
Wow.
oh, oh, oh sige, gano'n. So, ano. Tapos meron pang isa, yung uh, di kasal na ito sila, ano. Pero
Okay.
Mm.
hindi siya nakapagbigay ng uh, engagement ring sa uh, sa wife niya.
Engagement.
Okay.
Eh, tuwing umuwi siya, parang binibiro siya na, may wedding ring ako, wala naman akong engagement ring.
Mm-hmm.
<laughs>
So, minsan, minsan gusto niyang surpresahin pag uwi niya na uh, uh, kanyang bigyan ng engagement ring. Kaya sabi niya sa amin ni Ate ni, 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 ni Lorna, Kuya, pwede niyo bang tulungan akong ano, makahanap ng engagement ring? Naghan-, naghanap kami dito talagang ano, tapos within the budget, tapos uh, nabili namin uh, yung pagkatapos nauwi niya, tapos yun yung tuwang-tuwa yung kanyang wife
Within their budget, yeah. Mm-mm.
Aba, siyempre.
in addition.
Isipin mo, nagkaroon siya ng, meron na wedding, may wedding ring, meron pa engagement ring, eh, sa nakakaraan, puro suffering lang nakaka-, nakukuha ng babae, no?
<laughs>
Kaya, ang ganda ng ginagawa ng Panginoon.
Oh, yes, yes. God is so amazing talaga. So, tell us, uh, how many so far, um, Kuya Henry, how many so far na ang uh, naabot ng uh, salita ng Panginoon sa- from your ministry from uh, two thousand seventeen up to the present?
Yeah. Uh, Ate Maru, bago ko sabihin yan, pwedeng yung si si Lorna i-share niya yung kay ano, kay Andy.
Okay, go ahead. Sige.
Yung shirt ni Andy.
Oo.
Uh,
Where is that?
Yes, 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 yes.
uh, and then uh, uh, my picture.
Ay, yung,
Okay. Uh, this one.
uh,
Yeah. Uh, this one.
okay.
It is there.
Okay, you're on.
Oh, grabe, no?
Okay. Oh, okay, go.
Okay.
Oh.
Mm-hmm. Sige, Ate Lawrence.
Where, uh, that's, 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 ano, that's Ron, that, that, that's Ronnie.
Ah, ito, this one, this one. Not this one, this one. Okay.
Okay, so I'm so, so sorry.
Okay.
Oh, um, ito yung galing kay Andy na thank you.
Yeah.
Um, this is an appreciation from the facility manager ng Holland America Cruise Line.
Wrong.
Uh, Andy is from Marikina.
Mm.
Thank you po, Kuya Henry, for visiting us on board and your small talk about and why God loves us.
Ingat po kayo palagi and God bless you and see you next year. So, uh, bottom line, they are they are so appreciative. And in fact, ho, pag kumakain sila ni Pastor Henry sa restaurant, mayroon silang pabaon balot para sa akin kasi minsan hindi ako kasama. Palaging, oh, ito yung kay Ate Lorna na maliit na supot na dessert or something.
<laughs>
So, so we love these guys because they are ano yung ano they they they're like family to us na ba? Oo.
Mm. Wow.
So Ate Mar, Ate Maru, yung uh, sabi, yeah. So from uh, eleven, ano, way back December twenty eighteen, so eleven yung uh, first group uh, came to know the Lord. As of uh, June twenty-two or twenty-two, twenty-five, twenty-two, uh, three hundred eighty-eight uh,
Ten,
Wow!
uh, prayed the prayer uh, to accept uh, Jesus Christ as their personal Lord and Savior.
twenty-two or twenty-three? Oh, okay. Mm.
Oh, wow. three hundred eighty-eight.
Tingnan mo yan, ano?
Yeah.
Oh.
Talagang naghahanap tayo kuminsan ng babahagi na salita ng Diyos, pero if we just look around, maraming mga tao na nangangailangan ng uh, ng salita ng Diyos.
Mm-hmm.
Naghahanap sila talaga ng, ng connection eh.
Correct.
At tayo ngayon ang ginagamit ng Panginoon para maabot sila. Kuya Henry and Ate Lorna, if I may say this, ano po, dahil sa pagkakami na sumasakay din ng cruise ship, nagkakaroon kami ng Bible study, minimit namin yung mga crew doon.
Mm-mm.
Kaya uh, pagkatapos sa kanilang duty ito, ha, kaya madaling araw yan, nagsasama-sama kami doon sa isang uh, room sa, sa, sa barko.
Mm-mm.
Oh.
Ang isang bagay na nakikita ko pa na ginagawa ng Panginoon, napakaraming mga nagtatrabaho sa barko na nasisira ang pamilya.
Mm-mm.
Magkalayo yan eh. Buwan ang binibilang eh.
Mm-mm.
Oh.
Mm-mm.
Malayo sa asawa, malayo sa anak.
Correct.
At kuminsan ang nakakalungkot ay doon mismo sa barko ay nasisira ang maraming mga marriages.
Mm.
Mm-hmm.
Pero yung ginagawa ni Pastor Henry, ni Ate Lorna, pagbubuo ng mga nasisirang buhay, pagliligtas ng mga wala pa
Mm.
Wow.
sa Panginoon, pagpapatibay ng kanilang pananampalataya, pagkukonekta sa kanila sa Panginoon.
Mm. Mm-hmm.
Napakagandang gawain. Pagpalain kayo ng Panginoon sa inyong ginagawa, Pastor Henry at
Yes.
Salamat po.
Ate Lorna.
Thank
Salamat
And, and I
you.
po.
can, and I can say that three hundred eighty-eight, uh, people
Thank you.
Wow.
who have accepted the Lord represents maybe three hundred eighty-eight families din in their local areas kung saan sila
Definitely. Definitely.
Mm-hmm.
nanggaling.
Yeah.
So this is double. Double, maybe the wife double. Eh kung may dalawang anak pa, di times three.
Mm-hmm.
Pero ngayon,
So yan.
Yeah.
Ang laki-laki na.
Mm-hmm.
And the Lord knows how to gather them. <laughs> The Lord knows, hindi man sila in one place, but they will be in the presence of God together with all these people who have come to know the Lord.
Mm-hmm. Amen.
Oh, what a ministry,
Yeah.
What a ministry.
Pastor.
Four testimonies we have heard so far.
Mm.
Alam ko marami pa kung pwede lang feature lahat eh. Pero bawat
Yeah.
<laughs>
isa punong-puno ng, ng patotoo na kung paanong sila ay nabago, napagpala, napasaya sa pamamagitan ng uh, gawain ng Pastor Henry at Ate Lorna.
Yes. Siguro, siguro in the future, naisip ko lang, maybe ila-live natin sila.
Bakit hindi?
Uh, recording. We will go to the ship, to the cruise ship.
<laughs>
We'll do the program there. And then they will be seen on the program, <laughs> di ba? What do you think?
Why not?
Oh, nothing, nothing na.
Oh, oh yeah, it's not it's not impossible. Yeah.
Yeah. Yeah. And uh, one thing siguro mai-add before we close, uh, Ate Maru, is we were able to uh, bring uh, a crew member to church.
Yes.
And he was the one who asked if he can come with us to church.
Mm-hmm.
In that window of time, kasi Sunday, nandito sila. So mayroon siyang time kasi director or manager siya ng uh, creative, creativity, creativity department.
Creativity group.
So siya mismo. So nadala namin siya ng three times sa Shadow Mountain and
Three times.
Oh.
Amazing.
worship with us. And it was, and I said, I didn't expect that, you know, a crew member would worship with us because of, you know, time constraint and availability.
Mm.
But he was the one who asked na, I wanna go to your church, Kuya Ate. So pinipick up namin siya sa barko.
Correct.
Yeah. So that's, that's another new, like new thing na ginawa ng Panginoon. So every year, mayroon siyang ginagawang hindi nangyari ng previous year. So you see how God is uh, working in a mighty way.
Which is ano, uh, prayer namin yun, Ate Maru, na it's impossible, pero sabi namin, Lord, sabi, sabi namin, pero you can make it possible.
Wow.
Yung kasi yung oras, yung time nila very limited. And, uh, and then uh, to twenty eighteen namin pinagpipray, tapos sa uh, twenty twenty-two December sinagot ng Panginoon.
Oo.
<laughs>
Wow. <laughs> Kung pwede lang gumawa si Doctor David Jeremiah ng port malapit sa kanyang church.
Oh, oh yeah. Yeah, marami yung ibabaptize doon sa, sa
<laughs> Tama, may tubig na tuloy.
<laughs> Doon mismo sa tubig, sa dagat.
Oh, God bless you, Pastor Henry and Ate Lorna.
Oo.
We love you.
Yes, yes, ours.
And uh, we truly admire you and appreciate what you're doing for the kingdom of the Lord.
We are so blessed.
Thank you.
Amen.
Uh, we would like to hear from sa ating mga listeners. Ano po ang masasabi ninyo? Were you inspired by this ministry? Uh, ipag-pray po natin din ito, itong uh, ministry na ito, na baka naman may mga kamag-anak kayo na mga crew uh, uh, members, no, na nagta-travel. You can pray for them. So maraming salamat sa magandang couple na ito at uh, always remember na ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V, ganon din sa Channel one eighty-five, sa G C T V at D X K I ten sixty-two on your radio.
Amen.
So kami po ay pansamantalang magpapaalam sa inyong mga kaibigan, Maru Cepeda Javier.
Dave Marcelo po.
At sa pangalan ni Ate Lorna at Kuya Henry, we will all say together,
We can
We can do it!
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.